Ito yung lamas, may atsal tayo, luya, sibuyas, ahos at kamatis. At ito yung ano natin, ito yung slice na tangigi. So ito, habang niluto to, maglagay tayo ng ano, ng oyster sauce. Ilagay na natin yung bawang, sibuyas at luya. Pangdagdag sa ating aroma, no? Pangdagdag aroma yung luya. Ito na, lagay na natin yung ano, isda. Halo-haloin lang natin ng konti bago natin lagyan ng konting toyo at suka. Yan na. Nilagay ko na yung ano natin, yung gata, coconut. Pero bago ko nilagyan ng gata, nilagyan ko muna ng konting suka, toyo, at saka asin at magic sarap. Mayroong konting oyster sauce. So, hintayin muna natin, pakuluin. At pagkatapos tikman kung okay na yung lasa. So, ilagay na natin yung kangkong para sa ating kainan ngayong hapon na ito. So, sige, hintayin lang natin pagkatapos na pakuluan natin ng konti. Ilagay na natin yung kangkong. So, ito na. Huwag masyadong haluin para hindi malata yung kangkong natin. Ito lang sa, no, ito sa itaas yung kangkong. Huwag sa ilalim. Okay? Pakuluan ng konti. Pagkatapos, game na, no? Ito lang. Ito. Sarap nito. Basta may gulay, masarap. Muntik ko nang makalimutan yung ano, kamatis at yung atsal natin. Yung sili. Ah, ito na. Bites na to. Okay. Tara na, kainan na. Sarap tingnan yung ano natin, ulam, no? Kita mo yung karne ng isda.
Atsal, yung tuno. Ito yung ano natin, yung late lunch natin. Mayroon pang udong, oh, na may ano, may tinapa. Ito yung sili natin, sausawan. Ito yung natirang pritong isda. So ito na. Kainan na.